Thank you.
Hello?
Ah, Alex!
Nabuksan ko na pala yan.
Wrong number?
Napindot lang yata.
Okay lang ba kung hubarin ko na lang?
Hello, Amira? Alex?
<laughs> Joke lang. Mukha ba ito naman? Nasa ko na lang ng tao. Thank you. Order tayo food. Kanina pa kasi ako nagugutom eh.
Hello, thank you for calling Heavenly Place Front Desk. How can I help you?
Hi, Heavenly Place. Ang cute naman ng name niyo, Heavenly Place. Order ako ng food. Nandito kami sa Yakal Room. Yakal. Yes. Thank you.
Kumain ka na ba? Mm.
Excuse me, miss. Pwede magtanong?
Wait, sandali, may kausap ako. Hello? Ano ginagawa mo? Yes? Mm. Okay. Mm.
Come in.
Ma'am, ito na po yung order niyo po. Ma'am, mayroon pa po.
Okay na. Thank you.
Thank you po.
Kumain ka na. Magbibihis muna ako.
Ha? Alex! Sabihan mo na ako kumain. Di kasi ako sanay na mag-isa kumain eh. In-order ko pa naman yung favorite mo. Lechon manok. Diba? Naalala ko pa yung paborito mo. Tara na.
Mauna ka na akong kumain, Amira. Di ba, nahihilo ka? Baka nagugutom ka lang. Pwede kitang samahan kahit sandali, pero kailangan ko na rin talaga umuwi eh.
Bakit may naghihintay sa'yo? Yung girlfriend mo ba?
Bakit nga ba hindi niyo pa sabihin sa kanya?
Di ko po kasi alam kung anong magiging reaction ni Amira. Baka magkagulo-gulo kami.